Hindi na po.
Sige, tanggalin yan, tanggalin.
Opo.
Brother, pwede magtanong
Sige, mag...
kung sino yun?
Ah, madali lang yan. Malalaman mo yan mamaya.
Mamaya, ano, mamaya.
Yun. Para ano?
Itong asawa mo ang magsasabi kung sino siya, hindi ako.
Ah, ganda. Ganda, para malaman ko.
Tanggalin lahat!
Opo!
Tudasin kita eh. Gusto mo? Gusto mong tudasin kita?
Hindi po.
Hawakan mo daw yung cellphone. Bro, turo mo yung cellphone ko.
Oh, ayan. Tutukan mo ito. Tutukan mo ito. Oh, ayan. Ito ay yung nagtanggal ako ng kaha ng sigarilyo ko. Kumuha ako. Yan yung pinakatakip. Ito yung pinakatakip. Papel lang po yan. O, ayan. Sisindihan ko ha.
Wag na po.
Ha? O, sisindihan ko ito. Ha? Sindihan ko?
Wag na po.
Ha?
Wag na, wag na, wag na.
Bakit? O, ito na lang daliri ko ang pagsisindi ko.
Wag na po. Aray! Aray ko, aray ko na.
Oh. <laughs> Oh, sige, balik mo na doon. Sige, balik mo na doon. Eh, doon mo na itutok yan. O, ano? Kaya mo ba?
Hindi na.
Ah, wala. Panis ka pala eh.
Hindi na po.
Kala ko ba? Tanggalin mo yan, itapon mo yan!
Oo, oh, yan na.
Oh, yun, ganon.
Tapon!
Yeah.
Ilan na pinatay mo? Ha?
Aha,
Oh.
Oh, so solve.
imposible. Sanay na yatong. Kasi seventy plus, eh, pinatay mo, kaya na pinatay na.
Mm.
Oh, eh, kilala nyo yan.
Parang eh.
Kapitana baga.
Oh, kapitana ka.
Hindi, ari ka mag-anak lang yung pina, ano niya.
Oh, may pinatay ka na pala, sabi nila eh.
Aray ko.
Ha? Nagsisinungaling ka, may pinatay ka na. Papatayin din kita ngayon.
Hindi po.
Ha?
Wag po.
Ilang taon ka na talaga?
seventy-two na po.
twenty-two.
Oh. Hindi ka pa nakakatikim ng katulad ng mga ginagawa ng iba, ha? Kuryente, gusto mo?
Hindi na po.
Hmm. Para madala ka. O, pangkiwit. twelve volt.
Aray ko. Aray! Aray! Aray!
Pangkiwit lang yan.
Aray ko.
Oh, paano kung paano ko ang ilagay ko sa iyo eh yung two twenty? Lagay natin dito. Gusto mo?
Ay na po.
Ha?
Aray.
Pangingisayin kita. O, two twenty yan.
Huwag po na.
Ha?
Aray ko.
O, bakit?
Aray.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Walang ititira. Pabugbog kita sa asawa nito eh. Gusto mo?
Bugbugin mo, kuya. Bugbugin mo.
Ha? Pabugbog kita. Gusto mo pasuntok ko yung ganito, yung ganito?
Aray ko! Aray ko!
Oh. Bakit? Ano yung kinarga mo dyan?
Aray ko!
Pinakain mo yan eh. Ano yung pinakain mo dyan?
Aray ko!
Ayaw magsabi ng totoo, kuryentehin kita uli. Oh, ito na.
Ah, wala, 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 wala.
Ha?
Wala, wala.
Anong gusto mo? Wala, wala.
Ah,
Kanina ka pa nagsasabi ng wala, wala.
aray ko. Aray ko.
Ha? Hindi ka pa nga kinukumbati. Aray ka na ng aray. Oh. Alis ka na dyan, ha?
Opo.
Gagalingan na. Bibilangan kita ng tatlo.
Opo.
Lalabas ka riyan, ha? Isa.
Opo.
Dalawa. Tatlo. Labas. Oh, dilat na. Hmm. Hindi ka pa lang agsangsangit.
Ngayon, nalaman natin. Ang galing.
Ay, punta ka rito. Bakit ka iyak ng iyak? <laughs>